Mga Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Kasama natin si Si Angelo,
Angelo.
At of course, ako, Tito Mango, and Michael.
Tito Mango, and and Michael. Nandito kami ngayon sa downtown.
Oh, hindi ka na.
At wala lang, mag-explore lang tayo. Explore natin yung downtown ulit. Ito lang naman yung lagi namin ginagawa kapag ka wala kami ginagawa. Ini-explore namin ang downtown. So sama kayo, pasyal tayo dito sa downtown.
Kain muna, di ba?
Be happy for what you've got.
Oo.
Value the little things, they mean a lot. Keep it simple, keep it humble. In this life's crazy tumble, appreciate the air you breathe, the love you give and receive. It's the simple things that make us whole. So embrace them with your heart and soul. Be grateful for the present, it's a gift that's heaven sent. Stay humble, stay kind, and happiness you will find.
Sarado siya.
Sarado din. <laughs> So mga Kaberks, lahat ng puntahan namin ng mga restaurant na gusto namin, sarado talaga lahat.
Yung gusto natin. Mga Asian, oo.
<laughs> Mga Asian restaurant.
Yung mga puti, bukas. Para bang ano tayo?
<laughs> Makikita nyo sa mga videos natin dahil na nating nilakad na lugar, no, na explore sa inyo. At lahat ay sarado. Yan, bukas pero mahal. Siyempre doon lang tayo sa kaya ng budget natin. Doon tayo sa mura lang. Like Michael? Ah, bukas. <laughs> Tara na. Yun, meron din kaming natagpo ang bukas. Oh, be careful, Michael. Let's go. Come in. Come in inside.
Ano? Saan mo gusto?
Ito, kasya tayo.
Pili na lang tayo. Ito na lang? Ah, sige. Ay, sige.
Saan mo gusto?
Okay lang, dito.
Okay.
Oh, sit that mo. Okay. Dami naman ito.
Dito sa Canada, pagka mag-order ka ng soup sa Vietnamese restaurant, lagi may ganito. May uh, basil. Tapos meron din silang fresh na sprout.
Toge.
Oo. Yan. Fresh na sprout.
Mm.
At busy-busy yung magtito doon, no?
Mm.
Busy-busy sila.
Pag nagutom ka na, pwede na akong appetizer. Uh.
<laughs> Hindi na appetizer yan. Pag nagutom ka na.
Okay, thanks. Ay, wala. Thank you.
Thank you. Ayos. Dami na.
Nakakatakot siya mag-ano, parang hindi balanse.
Kakatakot. Oo pa. Parang babagsak.
Thank you so much, yeah. Hmm?
Thank you.
Ganda naman yan, oh, Kaberks, oh. Pag dito ka sa downtown, makikita mo talaga yung mga ganyan mga view. Mga, anong tawag dyan, mami? Graffiti.
Graffiti, oo.
Graffiti na mga ganyan. Nagkalat yan kung saan saan. Basta may mga open wall, may mga graffiti.
Naman tayo ng kape, ganun kami.
Oo, tapos magkakape naman kami.
Ayaw namin yung kumakain tapos doon lahat.
<laughs> Tapos hindi nagkakape.
Oo, tapos hindi nagkakape.
<laughs> Kailangan i-push na mainit na kape yung kinain natin.
Ma, kinain natin.
<laughs> Diba pa?
Tsaka hindi lang sa isang lugar, dapat magkaiba.
So paano kang paano kang papayat kung kasama mo si Tito Mango? <laughs>
Ano, lamig.
Ang lamig.
Sabi niya.
Ano nak? Solve na yung lunch?
Solved na.
<laughs> Solve na.
Okay, okay.
Michael, how's the lunch? Good? Dito naman tayo sa Tim Hortons at nilibre tayo ni Tito Mango ng kape. Thank you. Black coffee. Thank you, Mami, sa aming mainit na kape.
Ah, you're welcome. Cheers. Yeah.
So, sakay naman tayo ng tren ngayon. Sabi ko nga, dito sa downtown, libre ang sakay ng train. Basta dito ka lang sa downtown. Walang laman, oh.
Ha? Ito lang dito.
Mami, saan ba? <laughs> Dito tayo, mami.
Oh, gusto mo Erin. She's so excited.
The next stop is sixth Street West Station.
Ganyan ang kuha. Dito tayo mismo sa gitna ng daanan ng tren. Dito mismo sa downtown. <laughs> Nandito nga tayo sa bahay ni Tito Mango, mga Kaberks. At uh, galing na kami sa paglalakad. Kaya pagluluto niya tayo.
Kain na kayo dyan, Mari. Kumain kayo na kumain, ha? Oh.
Uy, daming strawberry ni Mami ah.
At ano yan? Hydro, hydroponic. Oh.
Wow, hydroponic.
Mas mahal siya. Gagawa tayo ng charcuterie.
Ah, charcuterie.
So, meron tayo ditong brie.
Oh, may brie cheese siya.
Oh, di ba?
Tapos painitin mo pa, i-melt mo talaga yung brie cheese.
I-melt mo ng konti, huwag naman yung melt na melt.
Wow, so social.
Yung sakto lang.
Tapos strawberry.
Tapos strawberry, hiwaan ko siya. Lalaki, oh. Kinain ko na yung malalaki.
Hmm.
So, ngayon, ang mangyayari niyan, ganyan, oh.
Ayos, dami niyan ah.
Nahugasan na yan. Baka sabihin nyo, eh, hindi kayo hinuhugasan.
Hmm.
At saka kapag hindi ko siya una hugasan, hindi naman kayo kakain.
Hmm.
Diba?
<laughs>
Kaya huwag kayong nagreklamo dyan. <laughs> Tama, le.
Oo nga.
Oo.
Hindi naman kayo malalason ako eh.
<laughs> Tama, tama.
Tama? Di ba?
Kahit puro reklamo ba?
Kaya, pag nandiyan kayo, manood lang kayo. Oh.
<laughs>
Kunin natin yung mga pinakamalalaki. Di ba? Yan, sa Pilipinas, pag naghanda ng ganito, anong laman?
Pag naghanda ng
Kung sa charcuterie sa Pilipinas, pag naghanda, anong laman?
ano, uh, suman. <laughs> At saka ano, su suman at saka ano, kalamay.
Suman. Mali, mga fishball, fishball.
<laughs> Ah, street food.
<laughs> Diba? Street food ang nilalagay.
Street food sinasabi mo. Ah.
Oh.
Mami, pakitaan kita ng isang ano, isang isang strawberry ha.
Pakita mo ako sa strawberry.
Oh, isang strawberry lang.
Nahiwa. Ah, sige, sige.
Oo, isa lang ha. O, baka mo to.
Ah, pakitaan niya ako.
Isa lang, papakita natin.
Oh, sige, sige.
Isa lang.
Ah.
Ganyan lang yan, o, tinan mo.
Ay, ba't, ba't wala? Tinan mo, oh, uy.
Hindi okay yan.
Ah, okay, maano ba yan?
Kita yan. Basta itapat mo sa akin.
Hindi pwedeng ganyan kasi pag isang subuan lang yan.
Hindi, decoration lang to para doon sa ano.
Ah, di pero bawal kainin yan, ha?
Bawal to kainin.
Oh.
Hindi yan kakainin.
Ay, galing naman. Wow. Wow, oh.
Sample lang to.
Sample lang ba yan?
Mm-hmm.
Wow, parang naging ano, biscuit.
Mm, di ba?
Oo nga. Naging flower siya.
Mm. Okay ba?
Okay yan. Pero bawal kainin yan kasi isang buo yan eh.
Oo, dapat konti-konti lang kasi mahal ang strawberry.
Dapat konti-konti kasi ibang strawberry yan.
Oo.
Hindi naman basta-basta.
Tapos dyan lang siya.
Ah, lagyan mo ng ganyan. Oo, ang ganda.
Oo. Di ba?
Wow!
<laughs>
Oh. With cheese.
So, ayan na yun.
<laughs> Ito na yun.
Wow, ayan na yung iyong mahiwagang.
Oo. Ano? Ang charcuterie ko.
Oh, charcuterie daw niya. Oh.
Diba? Ah, bakit? Tanggal.
Parang ano lang, parang binaboy ng charcuterie.
Uy, grabe naman siya. Grabe siya.
<laughs> Joke lang.
So pag ako, binaboy.
Joke lang. Hindi, siyempre.
Ay, sorry, oo.
Oh.
Ah.
Eh, nasa na yung charkat?
<laughs> Wala, wala nga karne, walang ano.
Ay, wala. Walang charcut yun eh. Walang ganun.
Wala.
Ano lang yan?
Ano lang siya? Eh, egg, egg.
Appetizer, appetizer. Oh.
Mais board yan eh, mais board.
Oh, kumain kayo.
<laughs>
Oh.
Social ang ano.
At bakit naman ba binibenta ko to seven dollars, oh? <laughs> Ang dami kaya nabili niyan. Oh.
Di ba, sarap-sarap daw nung mani mo, bakit?
Asa, eh kasi nga, fresh.
Fresh. Hindi ko sasabihin maraming betchin.
Ay, okay.
<laughs>
May ganun pa siya.
Alam mo ba na
Na ano?
Hoy, turo ni, turo ni Crisanto yan, oh.
<laughs> Chips?
pwede na tayo magbago ng ganito?
<laughs>
Oh, Mari, oh, kumuha na kayo dyan. Diyos ko po, oh. At ang mga plato, wala tayong hugasan ngayon, Angelo.
Oh, di ba?
Oh, epe.
Hindi, ay, mag, magtitina kami.
Oh. Oh, magtitina agad, oh. Walang hugas-hugas. Dalawa yan, Chris, na isa, oh.
Oo, tig-isa kami. <laughs> Tig-isa daw kami ni Angelo.
Oh, ganito lang ang ano, appetizer sa ganyan, oh.
<laughs>
May Yakult, oh.
Social, di ba? May Yakult.
Sa'yo.
Parang kay ano lang yung Yakult, para kay...
Alam mo, pag ako hindi nagtitipid.
<laughs> So sabi ni Mami, dito daw kami sa downtown kahit na magagabi na. At maglalakad-lakad kami. Kita niyo na may mga suot nila.
Lamig, tara na.
Malamig. Oh, malamig di ba?
Tara na. Tara na sa taas.
Kaya mo ba?
Si Epipanyo nga pala, kasama natin si Epipanyo saka si Claire.
Tara na sa taas.
Yan, hello Claire.
Tara na sa taas. Lamig, lamig.
<laughs>
Sinabi ko sa inyo, malamig.
Baka madiscover.
Pag mo akong anuin, porket mababulti ako.
Nag-jacket na kami, mga kaberks. <laughs> Nag-jacket kami kasi sobrang lamig.
<laughs> Doon nga tayo sa ano?
Saan?
Sa ice cream.
Sa hindi, sa ilalim.
Ice cream, bawal nga sa atin yung ice cream.
Oo nga. Hindi, hati-hati, isa lang, tas hati na lahat. <laughs> Para matikman lang yung Dubai ice cream, di ba? O, dyan tayo kasi dyan nga yung bridge land, di ba?
Ano yung Dubai ice cream eh? Wala naman silang ano doon.
Yung may pistachio.
Ito, saan tayo? Dinadala ni Mami. Mami, saan mo ba kami dadalhin?
Dadalhin ko sa mga ano.
Ha? Taas ng building dito. Daanan ng tren dito sa downtown.
Punta ko sa palasyo.
Ha?
Sa palasyo.
Ay, mag-hintay tayo.
Palasyo? Saan yung palasyo? Alam ko dito yung ano, yung bahay na nakabaligtad.
Ah, dyan nga yung baka.
Di ba? Ganda nitong condo na to. Oh. Dito ka nakatira sa downtown, katabi lang ng train station.
Oh, ito yung
Ewan ko kung napanood nyo na yung vinlog ko na bahay na nakabaligtad. Dito to sa downtown din eh.
Ano, Chris Kusinero.
<laughs>
O, bilis mga sakara, ipit, punta ka doon.
Oh, di ba?
ano to?
Ano yan yung sa Blair Witch Project?
Ano ba sinasabi nilang ano dito sa Canada?
Ano na kakaibang ano, kakaibang design.
Yan yung, yan yung mga free house, yan yung mga free housing dito. <laughs> Baligtad ka matulog.
Mami, kanina pa tayo lakad ng lakad, saan ba talaga tayo pupunta?
Ano, wala nga, may ka maghanap nga ng kape.
Maghahanap ng kape, isang oras tayo naglalakad.
Ano ka ba? Nandiyan lang kape
Hindi
Yung Calgary Hatchery.
dyan.
namin alam kung saan kami pupunta. <laughs> Naikot na namin itong buong Calgary. <laughs>
May kapehan dyan. Maniwala ka.
Sigurado ka ba?
Oo. Maniwala ka sa akin.
Daming, ang daming ano, nag, uh,
Hindi ko alam kung saan na kami pupunta.
Pag uwi mo, nakalose ka na ng five pounds. Ganun yun.
<laughs> Sa kalalakad, no?
Sa kalalakad.
Kakahanap ng kape.
<laughs>
<laughs> O ano na?
Halika na, uwi na tayo. Baka wala na to.
Ay, sinasabi ko sa'yo, lakad tayo ng lakad, wala naman tayo pupuntahan.
Ay, oh, sorry na.
<laughs> Ay, bakit pagka naka-vlog na, ang bait-bait mo?
Huy, sama-sama oh.
<laughs>
Oo, oh, sama-sama oh.
Sama-sama Pilipino
Oo.
Oo, sama-sama tayo.
yan.
Oh, sama-sama oh.
Oo.
Sama-sama oh.
<laughs> Puro kalokohan.
Parang may-ari nung ano yan.
Puro kalokohan naman kayo.
Oh.
Yung sa, yan yung ano eh, pangalan ng de- dentist ko eh, Sama.
Sama.
Sama-sama.
Ay, hindi rin.
So mga kaberks, itong napuntahan namin eh, Dulo na ng ano, ng Calgary.
Grabe naman.
<laughs> At uh, papunta na kami sa highway kaya babalik na kami.
Ano, ano to? This is uh, one of the oldest, ano.
Balik na ulit tayo sa city. So medyo malayo-layo yung lakarin na naman ito. Ang ganda ng mga bahay dito, oh.
Ganda ng mga bahay. Gusto ko ganyan.
Wow!
Alam ko sa bahay, yung ano, yung may karakter, yung may sariling identity, oo.
Ano kaya yung mga trabaho ng mga yan, no? Ano kaya yung trabaho niyan dito sa Canada, Mami?
Oh, ito, eighties pa yan.
Basta ano, mga yan.
Oh, ganda ng bahay, brick, no?
Sigurado may trabaho.
Sigurado yan, may trabaho raw, sabi ni Pe.
Oo, ay, ganda, oh!
Oh, sigurado may trabaho mga to.
May trabaho raw yan. Naniniwala ka ba doon?
Oo, may trabaho sila. Hindi, pensyonado na yung mga yan, mag-asawa.
Ha?
Oo. Ito maganda rin kahit maliit lang, oh.
<clears throat>
Di ba?
So, ay, ay, gusto ko yung luma.
Gusto mo yung mga luma talaga.
Oo.
Ay, ang ganda rin, oh, yellow, yellow, ano, yellow door. Di ba?
Oo, gusto ko yung isang anay na lang ang pipirma.
<laughs> Babagsak na.
Ano na?
Ay, ito bago, oh.
Babagsak na. Ay, bago to.
Wow, ginagawa pa lang, pero ang ganda.
Ha?
Ito na yung ano niya, ka, pagka ano na, tapos na, oh.
<coughs> Ganito yung tsura niya.
Di ba maganda? Oo, may, tama-tama, may bunny kasi ano ngayon, Easter Sunday, oh.
Di. Andiyan pala si Bunny Paras.
Oh, andiyan si Bunny Paras. Doon kami galing kanina. Biro mo na ikot namin yan hanggang doon. Tapos balik kami rito. Doon kami galing sa may Calgary Tower. <laughs> Hanggang ngayon, wala pa rin kami nakitang kapihan.
Mag-camping dyan. Hindi na tayo pwede lumayo, oh.
Oh, dito na lang tayo mag-camping, oh.
Oo, oo.
Di ba? Pero pagka summer talaga, punong-puno ng tao to.
Oh, may naliligo dyan sa summer, eh, di ba?
Kasi ang lubog ng araw, alas diyes, alas onse pa, no? Kaberks, sinabot na tayo ng gabi sa paglalakad natin. Ganon kami katagal na naglakad. Hindi lang dalawang oras yung lakad natin, no?
Ha?
Inabot na tayo ng gabi.
Dalawang oras eh, no?
No?
Anong oras na ba?
Ay, alas siyete na balik, eh.
Alas siyete tayo umalis eh.
Oo, ganda na yun.
Oo nga. So sa haba ng nilakad natin, balik na tayo dito sa apartment ni Mami. Ayos.
Nadala ko na una.
Ay, siya magsisira.
Ako unang ano.
Manggugulo muna yung mga bisita ni Mami dito sa bahay niya. O, di ba? Ang ganda ng view dito sa likod ng bahay ni Mami, oh. Para kang nasa Baguio. Kasi makikita mo yung mga bahay-bahay doon na parang sa uphill, tapos pababa. Di ba? Ganda. Tapos naglakad kami diyan kami galing. Hanggang doon. Doon kami sa blue building na yun. Ewan ko kung kita pa yung blue building sa dulo. Ganda ng view niya dito, no? Sa downtown mismo siya. Oh. Ngayon naman magluluto si Mami. Mami, ano lulutuin mo?
Magluluto ko ng ano, anong tawag dyan?
Nang? Kunwari, di ko alam na arroz caldo.
Goto? Arroz caldo ba yun? Basta ano.
<laughs> Goto.
O, sakto na ba yung karne na yan? O sobra yan?
Oo, para sa atin. Okay lang yan.
O kulang pa yan?
Okay lang yan. Sakto yan.
Okay yan, okay. So ngayon, ayan, pinakuluan ko na yung ano.
Ano?
Yung, ay pinakuluan, nagpainit na ako ng mantika.
Mantika.
Ang susunod dyan,
O, sige nga, ikaw nga. Si Chris Kusinero ngayon.
oo nga.
O, Oh. Si, si ikaw si ano?
Ang susunod dyan, dapat...
Tito Mango Kusinero.
Tama, ang susunod dyan, dapat karne.
Mm. Mm.
Tama ba ako doon?
Oh, lulutuin mo muna yung karne para maalis yung lansa.
Hmm?
Oh.
Oo, at bago yung mga ganon. Tama, mali.
Mm. Tama, tama.
Karne muna.
Oh, karne muna.
Oo.
Oh.
Hiniwa ko na yun ng pagkakanipis para tipid na tipid sa ano.
Para tipid yung ano,
Para tipid lang yung ano.
yung kakainin natin mamaya.
Oo, oo.
Oh.
Ginisa ko yan.
Tapos kahit maraming oil dyan, kasi olive oil ginamit mo, di ba?
Tama ba yan? Olive oil ang gamit ko dyan. Hindi pwedeng ano dahil tawag dyan.
Correct.
Ayan na sila.
Hindi. Eh, ito na yung mga bata. Hello.
Ito na yung mga ano, pan, mga, mga batang palabok.
Hello. <laughs> Hello.
Hi!
Oh, hello.
Ito na pala yung mga batang palabok.
Oh.
Hi!
<laughs> Kaya ayun.
Hi! Sabi niya, can you call my family?
<laughs> Social. English spoken dollar talaga to si Erin eh.
Your, your mom, your dad.
Hmm.
No, my
Tapos yung ating cook, medyo mahina yung kalan. So, oh, nilakasan niya na.
Nilakasan ko na, hinay ko na siya. Oo. Diba? Yung iba ba, pag nagluto, inuuna yung mga aromatic.
Depende. Kasi pwedeng bawang muna, or pwedeng sibuyas muna, or pwedeng onion, ay, uh, ginger muna.
Ako, oo.
Tapos yung chicken, or pwedeng chicken din, i-toasted bago yung luya. Ganon talaga.
Pero nakita ko, yung mga talagang Pilipino nagluluto, inuuna yung karne.
Inuuna yung karne.
Kasi ito nga naman yung dapat maluto muna.
Oh. Arroz caldo.
Akit muna ako.
Hindi ka bibigyan.
<laughs> Pingi.
<laughs>
Pingi.
Arroz caldo yan.
Ayun yung kapatid ni Tito Mango, si Joy.
Pingi.
Sino mas maganda?
Si Joy.
Pingi.
Tingnan mo.
Taga saan ka, Joy, sa Pilipinas?
Sa Manila.
Saan nga?
Sa Peco.
Paco.
Sa Paco.
Sa Paco, Manila.
Oh, di ba? Hindi na siya marunong mag... Mga kabers, ibas nyo, hindi na siya marunong magtagalog.
<laughs>
Ibas nyo yan.
Sa Paco, Manila.
<laughs> Taga Paco sila dati, no?
Oh, bababa ako, hingi akong food. <laughs>
<laughs> Bababa siya mamaya kasi sa taas siya nakatira.
Parang ku parang kulang.
Sa taas ng building.
Parang kulang to.
Kaya damihan mo, mami.
Damihan ko yung umaapaw.
Damihan mo yung kanin. Damihan mo yung kanin.
Oo nga. Di paano yun?
<laughs> Kakasya ba sa atin lahat yung ganto kaliit?
Ilipat ko kaya. Tsaka kulang to.
Yung ganto kal...
Hinaan ko muna.
Yung sa akin ganto kaliit, mami, parang maliit to.
Oo nga, maliit yan. Sige, hiwaan ko pa.
May mas malaki ka ba nito?
Meron.
Ah, okay.
Kaso ito yung nasusunog eh.
Okay lang.
O dito na lang kasi mas gusto ko to eh.
Oh, yan, mas maganda. Mas gusto ko rin yan.
O sige, sige. Dito na natin. Teka, ilagay mo dyan kasi maghihiwa pa ulit ako. Parang kulang yung ano, chicken, di ba?
Da, chicken. Oh, kasi hihingi pa yung sa taas.
O. Hihingi eh.
Oh, baka pati yung si ano.
Dami. Nakakainis, ang dami ng hihingi.
<laughs>
Para ka lang nasa, para ka lang nasa Pilipinas.
Naimbierna ka ba? <laughs>
Charot. <laughs> Eh, okay lang. Sharing is caring.
Yes, and it's a blessing, di ba?
Eh, nasa blessing?
Always remember, it's always a blessing.
Hindi. Alam mo, pero mahirap din magbigay lagi.
<laughs>
Totoo lang. Hindi magandang ano attitude yun eh. Alam mo,
Nagbibigay. Minsan pag binigay mo yung isang kamay mo, yung susunod, isang kamay mo naman.
oo. Minsan, yung nangutang, ang bait-bait sa'yo pag manghihiram.
Oh.
Pag nahiram na at naningil ka na, kaaway ka na niya.
Teka muna, eh, sino ba yung pinariringgan mo? May pinariringgan ka ba?
Eh di, di ba?
Andyan ba? Nanonood ba?
Nasa loob, wala, wala, wala ako sa mga kaibigan ganyan.
<laughs>
Pero ang sinasabi ko, yung mga napapanood ko, di ba, sila mismo nagsasabi na, oo nga, ganyan sa ano, di ba?
Ah, okay, okay. Oo. Oo.
Yung totoong buhay.
Pero hayaan mo na, pagka hindi ka nabayaran, eh, pasensyahan na lang, ganun talaga.
Ano? Ay, hindi pwede sa akin yun.
Mahirap kasi ngayon pag nagpautang ka, oh, hindi na mababayaran, habang buhay na.
Oo. Hindi na mababayaran. Parang ayoko naman nun. Nagdadagdag tayo ng manok kasi nga, biglang dumami yung tao.
Kulang.
Nagpa may, may manghihingi, ang dami nanghihingi.
Biglang yung manghihingi. <laughs>
Ano ba yan? Kala ko eh, makakatipid na ako dahil mag-isa lang ako. Ayun pala, mas marami pang ano, pang dami nanghihingi. <laughs> Buti sana kung kabog ako magluto. Bahala sila. Diba?
Masarap ka kaya magluto, madalang ka lang magluto pero masarap.
Masarap ba ako magluto?
Oo. Ay, masarap pa naman dyan, mami.
Mapapa... Oh.
May ano rin, may nilagang itlog. Di ba?
Meron siyang ano, may luto na ako.
<laughs>
Nanay sa...
Ha?
Mamaya makikita nila.
Kailangan daw masarap ka magluto, parang nanay touch, sabi ni Ipe.
Talaga ako magaling magluto.
Oo.
So ngayon, gagawin nila ganito raw.
Oo, ganyan.
Oh.
Eh, paano yung daliri mo?
Ganyan.
Baka maputol.
Ayun na nga eh. Sinas sinasama ko nga eh.
Dapat nakatago yung mga daliri.
Teka, tama ba yun?
Hmm, tama. Oh, gusto mo ako na?
Bakit yung dulo hindi nahiwa?
Ako na.
Ikaw ba? Mas mabilis ka?
Hindi naman. Hindi.
Baka mas matanggal yung daliri mo.
Oo. Pero ako na mag-cut ng iba kasi ako nahirapan sa'yo eh.
Oh. Ay, ako nahirapan sa akin.
Oo, oo.
O, sige, sige.
Ako naman maghihiwa ha.
O, tingnan natin. Ay, bakit baliktad? O.
Oo. Ako naman.
Hmm, sige.
Pe- game na.
O, tingnan natin. Game.
Anong gusto mo?
Ay! Wow! Ang bilis! Wow! Ganun lang ba yun? Pag ako...
Uma umayos ka nga.
Kasi sabi nung cook sa amin, take your time.
Take your time. Eh, paano pag nasa restaurant ka?
Oo.
Busy yung restaurant, take your time. Eh, di na mo tina yung mga kakain.
Oo, wala na. Tap, nalipasan na ng gutom. <laughs> Nagbago pala isi-serve.
Oo.
Ang bilis ah, wow.
Oh, tapos na.
Lagay na natin to.
Mm, lagay mo na yan.
Oh. Ano ba ito?
Mainit na yan.
Mainit na siya. So gusto ko yung bawang.
Mm. Bawang muna mauna, na may kasamang konting sibuyas.
Oo. Mga konting sibuyas. Pwede ring...
Okay lang yan, konti, maliit lang yung lagayan eh. Siyempre sasabay talaga yan.
Oo. Lalo't galing sa freezer yung mga ano ko, mga sibuy, ano ba yan, bawang.
Mm, correct. Oh, mami, nasusunog na yung bawang mo.
Nasusunog na yung bawang.
Mm.
Teka, oh.
Tatawag ba tayong bumbero? Wag, wag, okay.
Wag, hulog muna na. Kailangan ihulog natin yan, oh.
Yung luya. Hindi tayo magkasya kasi nandito sa wall yung kalan niya.
Luya. Oo nga eh.
Ito yung wall kasi palabas.
Tama yan para ano, di ba?
Mm, kaya dito lang tayo sa tabi.
Oo nga.
Dito lang tayo sa tabi ng wall. Nakasilip lang tayo dito sa niluluto ni Mami.
Tama.
So, yan yung niluluto niya, bawang at saka luya. Tapos may chicken siya dyan.
Luya, tapos kabila may chicken. Sabagay kasi kapag nilagay ko yan dyan, dito maluluto eh, no?
Ayos.
Kasi parang sabaw yan eh.
Mm, correct. Oh, ayun, ngayon alam mo na.
Diba? Alam ko na.
Oh, alam niya na yung reason kung bakit.
So ngayon, i-high ulit natin yan.
Correct. Mm.
Diyos ko, wala nang patumpik-tumpik, wala nang paano-ano. Ilagay ko na yung ano.
<laughs> Lagay mo na, lagay mo na.
Pati yung ano, dugso lang yan, luto na yung ano.
Oh, bahala na yan.
Bahala na yan.
Tayo naman yung kakain yan, hindi naman sila.
Oo nga, tabagay.
Oo.
O, huluto na yan.
Di ba?
Teka, teka.
Minsan,
Ihulog muna na. Ay, wala nang sukat-sukat na ano.
wala nang sukat-sukat, nilagyan na na ni Mami ng ano, ng bigas.
Oo. Pero ayoko masyadong marami niyan eh.
Oo, kasi malagkit masyado.
Malagkit yan eh. Ayoko nang malagkit.
Magmumukhang kalamay na, Mami.
Oo. Kung gusto nyong magluto ng ano, kalamay.
Kalamay. Biko.
<laughs> Bina. Gusto nyong maging biko yung ano niya, gamitin niyo.
<laughs> Yung mong ano mo. Kung gusto mo maging biko yung iyong lugaw, no, Mami?
Oo, ganyan ang gamitin niyo.
Mm.
So ngayon ang tanong, mas matagal ba maluto ang ano? Ang, ano ang pangalan niya? Yung malagkit o natural na bigas lang?
Oh, dapat i-comment nila yon.
Oo nga.
I-comment nyo, ano ba yung mas matagal maluto? Yung malagkit o yung regular na rice?
Oo. Oo.
Di ba? Oh, ayun na. Oh.
Ay na, oh. Ay, nangangamoy na to.
Bango.
Eh, bango ba?
Oo.
Alam mo, ito nangangamoy na, pwede na siya.
Mm, pwede na isalin yan.
Oo, sali na to, oo.
Oh, sinali na ni Mami yung kanyang mga aromatic.
Ito na. Alam mo, hindi ko, ba't ako nag-arte-artihan eh, pero I think kailangan dahil dyan na.
Mm. Oo, para yung toasted na bawang para mas mabango.
O, mas mabango. Ayan, ayan, mas amoy ko siya.
Oo. Correct, di ba?
Oo, ayan, yan.
Tama.
Oo,
Di ba?
oh, ba yan? Dami ko nang huhugasan. Gusto ko.
<laughs> Ayaw pa naman ni Mami naghugas ng pinggan.
Ayoko naman yung maraming huhugasan ganyan.
<laughs> Oo, ganyan.
Nadikit siya. Ang problema kasi dito, ano to?
Anong problema, Mami?
Kasi ano tawag dito? Metal, tin?
Ah, oo, kasi yung metal niya sobrang nipis.
Nadikit siya.
So, kailangan talaga alaga mo sa halo.
Sobrang nipis kaya, oo, kailangan daw di amin, nadikit na siya, oo.
Mm. Mm. Saka yung mas maganda, Mami, kung yung sandok mo matigas kasi malambot.
Alam mo, oo nga, kailangan ko yung ano, yung ano pangalan niya?
Di ba? Matigas na sandok.
Yung wood.
Wood. Yung wood na sandok mo.
Ayan.
Yan. Oh, ayan talaga.
Ito, oo.
Correct. Oh, tingnan mo ngayon.
Oh, ngayon, oh.
Oh, comfortable, di ba?
Ay, ay, wow, tanggal ang balat.
Oh, comfortable na comfortable ka, hindi comfortable.
Oo nga, oo. Com- comfortable?
Oh. <laughs> Hindi, narinig ko lang yun eh.
Dapat comfortable.
Ginaya ko lang. <laughs>
Sina? Teka, teka. Lagyan naman natin siya ng ano.
Ayos yung lugaw ni Mami, oh.
Oh, malapit na yan.
Sarap.
One minute na lang, luto na.
<laughs> Tapos lalagyan niya ng regular rice.
Yung regular rice.
Oo. Wala nang ugas-ugas yan, oh.
Porridge.
Diretso na.
Ay, oo nga pala. Wala na hugas-hugas yun.
<laughs> Okay lang yan.
Ganun ba yun?
Oo. Wala nang hugas-hugas.
Ah, dali. Oo nga, wala.
Okay na yan. Tayo lang kakain yan eh.
Oo nga eh.
<laughs>
Hindi ba kaya sobrang puti niya?
Hindi, okay lang yan, Mami. No problem.
Ah, okay.
Walang namamat, wala naman namamatay sa ano, sa ganyan.
Kasi di ba?
<laughs>
Ay, wala. Wala.
Dumikit na.
Oo nga, hindi, naka-medium na yan.
Ah, okay.
Hindi na dapat ano.
So, meron tayo ditong tofu. Ito yung nabibili rito, firm tofu.
Hmm.
Pero para siyang bubble gum, parang goma.
Nasaan yung ano ka? Yung tofu, no?
<laughs> Oo. So, ilalagay lang natin yan dito sa mainit na, na, ano, na oil. Baka gusto mong hawakan yung camera, Mami.
Ah, sorry naman.
<laughs>
O, hindi na ako magluluto doon. Oh, ayan, wow.
Hawak mo na yan.
Ganda ng tokwa. Punong-puno ng ano, tubig. Ala, may takip yan. May takip, ayan. Sige, buksan mo yan.
Diba? Ah, ganun lang pala. Haluin pala para mawala yung ano.
Mm.
Oh.
Diba? Hindi na siya tumatalsik.
Oh, akala ko magliliyab na. Tingnan mo yung dami ng talsik, oh.
Uh, punasan mo na lang yan mamaya.
Diyos ko po. Oo nga, para magliliyab na.
Punas mo na lang yung mukha mo dyan. Oh.
Yung mukha ko dyan, ano yung mukha ko, trapo?
O baka akala nila nagbi nagbibiruan lang tayo, mami, di ba?
Hoy, hindi mo na sina... Hindi. Oo. Hindi mo na sinama yung ano, yung fishball.
Pork?
O mamaya na yun, pagkasalad.
Mamaya na yun, separate natin kasi ibang luto yun.
O, sige. Mm.
Kailangan ano sila, uniform.
Ah, wow. Talagang ano, ha? Just eto, siserve ko na. Mamaya husgahan nila ako.
Mm-hmm.
Tingnan natin kung pasado ang ten pinakamataas at ang eight pinakamababa.
Yung munggo mo. One pinaka... Eight ang pinakamababa.
Oo, so between nine and ten lang pagpipilian mo.
Mataas pa rin.
<laughs> eight, nine and ten lang. <laughs> Tama ba? Maganda yung ano, paisip kong ganun, di ba?
<laughs> Sira ulo ka talaga eh.
Oo nga eh.
<laughs> Uy, mami, mukhang luto na yung ating lugaw ah.
<laughs> Ay, luto na. Ready na nga ipatinda, oh. Oh,
Wow,
Wow!
ayan na.
lugaw!
Sarap ng lugaw, ang daming sahog oh.
Lugaw. Oo nga. Dapat pag may inintroduce at sasabihin, wow!
At, wow! Paano nga ba? <laughs> Nakalimutan ko. Wow, lugaw!
Oo.
Mm.
At hindi lang yan, kompleto tayo sa ingredients.
Ito ay lugaw.
Teka.
Wow, lugaw!
Oo nga, oh.
Mm.
At dahil dyan, alam mo, sobrang lambot na ito eh.
<laughs> Ano yan?
Teka nga, baka tumambling to.
So, ito na yung lugaw niya mga kaberks. Oh. Oo, oh, ang daming sahog oh.
Oh, lagyan mo na ng ano yan, Chris.
Panalo.
Nasaan na yung, nasaan na yung fried garlic?
Diba?
Andun yung garlic.
Wala, walang fried garlic. Andiyan na yon, sinama na.
Meron!
Ayan doon, ayan andyan, ayan oh. Ayan yung garlic niya, kaya garlic oil. Garlic oil. So hindi na namin naisama yung tofu kasi yung tofu hanggang ngayon hindi pa rin luto. <laughs> Kanina pa yan, hanggang ngayon malambot pa rin. Medyo mahina yung kalan ni Mami. Hanggang dyan lang yung kaya nung heat niya. So maluluto rin yan mamaya, luto na yan.
Oh, chili oil.
Tapos tong pork baka hindi na rin natin isama.
Chili oil.
Kasi yung tofu nga matagal lutuin, yung pork pa kaya.
Ah.
<laughs>
Tapos ako,
Basta mamaya maluluto rin yan.
oh, ito si Chris.
Ayos.
Ito sa Ipe.
Sa atin ba yan? Dalawa daw kami ni Claire dun eh.
Oh, okay. Oh, sige, ano.
Nakpabot ng green onions, please.
Oh, sige, sige, sige.
Kuha lang ako konti.
Ah, kinuha na. Oo nga.
Kinamoy.
Mama, hindi, bibigyan ko siya mamaya.
Mm, okay lang yan.
Balik ko muna to. Oh.
Tikman nga natin tong lugaw ni Mami kung masarap.
Wala na. May minus na to kasi feeling ko hindi na siya mainit masyado.
Mm, sarap.
Sana hindi mabawasan dahil hindi na siya mainit.
Panalo.
Mainit pa ba?
Gusto ko rin ng ano, ng chili oil.
Oo nga.
Pakbigyan mo nga ako, anak.
Oh, ayan, tsaka meron akong bawang na ano.
Thank you.
Tama-tama sa ano to, ngalang-ala.
<laughs> Tanggal yung, tanggal yung ano mo dyan. Ano yan, mami?
Oh, yung bawang na ano, tuyo.
Toasted.
Oh, toasted talaga to.
Toasted na garlic. Eh, na masarap.
Oh. Dagdagan nyo pa, Angelo. Wala kayo dyan.
Gusto ko may toasted na garlic.
Ano, pasado na ba? Wala ang hang neto.
Dagdagan mo pa ng sili.
Gusto ko ng ano, ng tawag doon.
Saan yung kalamansi mo?
Walang kalamansi.
Walang kalamansi, saka wala ring lemon.
Ay, meron ako, meron. Meron ako kalamansi, ano yung pinipisa, ano ba yun?
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang.